Isang female reporter na ikakasal umere sa TV na suot ang kanyang wedding gown matapos biglaang lumindol. Kapag ikakasal ang isang babae, asahan mo nang magbe-beauty rest ito para makasigurado na fresh na fresh ito sa kanyang wedding day. Pero ibahin ninyo ang dedicated na TV reporter na ito sa China. Walang kaabog-abog kasi itong sumabak sa coverage na suot ang kanyang wedding gown dahil sa biglang pagyanig ng lindol. Kung natuloy ba ang kasal ng bride? Eto. Kung dedication lang naman sa trabaho ang pag-uusapan, malakas ang laban ng Chinese TV reporter na si Cheng Yin dyan sa pinag-uusapan na yan. Bagamat hindi malinaw kung nagsimula na nga ba ang kanyang kasal o naghahanda pa lang ang bride, wala itong pag-aalinlangan na tumugon sa tawag ng tungkulin. Agad na dinampot ni Chen ang mikropono at ready-ready na umere habang suot ang kanyang wedding gown. Sa video ng kanyang news coverage noong 2013, makikita si Chen na nag-interview ng mga residente sa Ya'an City, Sichuan Province, na niyanig ng 7.0 magnitude na lindol kung saan mahigit 100 katao ang binawian ng buhay. Sa ibang anggulo ng video ay makikita na kasama pa ni Chen ang kanyang bridesmaids nang lumabas ito para magtrabaho. Dahil sa nag-viral na video ni Chen habang in action ito, suot ang kanyang gown. Nakatanggap ito ng papuri mula sa mga netizen dahil sa kanyang professionalism at tinawag pa ito na most beautiful bride in the world. Samantala, ayon sa report ay natuloy pa rin naman ang kanyang kasal, kasal ni Chen, na bumalik din sa trabaho matapos nito. Sa mga dedicated sa trabaho dyan, willing din ba kayo na maantala ang kasal ninyo sa ngalan ng trabaho?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.